Sa Good Vibes, isa ka Negrense ang nagsupot agud to siya ang makalantaw mismo sa atubang sang stage sa concert sang iya paborito nga banda, ang Coldplay. Pero wala siya naglaom nga siya makasaka sa stage upod mismo sa iya nga idolo. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo.
We love you too. Okay, come with me, Francis. No, no, not all fall down. Let's go. Okay. Here, Francis, come sit with me. Okay.
Sana all. Ini na lang ang nahambal sang milyon-milyon nga mga fans sang banda nga Coldplay sa masaksihan si Philippine Coast Guard Ensign Francis Doren Balboa Baterbonia nga nakasaka sa stage. Nakatupad ang bokalista sang banda nga si Chris Martin samtang ginakanta ang iya gin-request nga hit sang banda nga Everglow. Bangod sa sini nga poster nga may nakasulat nga, "In 2017, I was at the far back. Now, I am this close," nasapakan ni Chris si Doren. Istorya niya, 2017, layo-layo sang iya pulungkuan sa paglantaw sa concert sang Coldplay, kay wala niya ini masuptan. Kag sa mabalitaan 3 years ago nga posible isa ang Pilipinas sa mga venue sang isa pa gid ka world tour sang banda, nagsupot na siya sang kwarta para makatindog sa atubang gid mismo sang stage.
After sa to, siling ko, kinahanglan ko magbawi. The next time nga magkadto sila, kinahanglan ang goal is makapalapit na ko sa ila. So, pigado gid siya ang view kung nara ka sa likod. Okay lang sa mga atubang, kay ti makita pa nila ang stage. Pero pag nasa layo ka na, lights na lang gid, kag ang kamot sa nga sa tubang mo nga may mga cellphones pa, amo nang imo makita.
Nalipay na siya sang ginbasa ang nakasulat sa iya nga poster.
Hey, in 2017, I was at the very back. Now I am this close.
Pero naghirit pa gid si Chris nga pasakaon siya sa stage.
Let's get this lady to come up here.
Ginpamangkot siya kon ano nga hit sang banda ang luyag niyang mabatian. Ang kanta nga ginsulat ni Chris sang nagbulagay sila sang iya nga misis nga si Gwyneth Paltrow sang 2014 nga Everglow amo ang iya gin-request.
You sure you want that song? Okay. No, that's good. I've got it. Okay. There's a lot that you did.
Samtang nagakanta si Chris, sa iya lang nakatutok si Doren.
When I'm cold, cold, you when I'm cold.
There's a light that you give me when I'm in shadow. There's a feeling within me, Everglow.
Matapos ang concert, wala na makatulog si Doren. Una, hindi siya makaarapal sa kadamo sang messages nga ginasend sa iya kag sa mga tags sa iya sa social media. Ikaduha, hindi siya makapati sa natabo.
Pagpuli namon sa balay, mga 12 midnight, halin kami sa may Bulacan, nakatulog ko siguro mga alas 6 sa aga. Kay doon ginatry ko i-absorb ang natabo, pero doon hindi gid ko katulog. And then, kagapon, sa kagapon nga pang-reply ko sa mga messages nga, kumbaga, wala ko narapalan after that very night nga natabo. Messages nga nabaton ko, nagapasalamat sa nag-request ko daw sa favorite song nila, tong Everglow, kay Chris Martin. Tapos, sa na-impress daw sila sa natabo abi that night, kay gin-represent ko ang thousands nga wala nakasaka.
Para kay Doren, dreams do come true sa mga panahon nga wala mo ginapaabot.
Hold on to that dream. Kay bisan pa maghimo iya sang plano sa imo ang makaako sang pila pa ka tinuig or pila ka dekada, pero kung amo nang imong ultimate dream, hold on to that. Kay matabo, matuman kag matuman gid na in the most perfect time. Most of the time, kakatabo siya, least expected mo pa nga moment nga matabo.
I don't live for this feeling, this everglow.
Si Doren, taga Bago City, kag anay reporter sang Bombo Radyo Bacolod, kag karon katapo na sang Philippine Coast Guard.